Hello mga kaplora! Ayan po ay nagluto po tayo ng super sarap na buttered garlic shrimp with mushrooms creamy. Yan! Bagong luto po yan. Alam niyo po yung pag sinasandok niyo, tapos naaamoy niyo po yung butter, tapos yung spice niya, tsaka po yung amoy po ng sili. Ay nako, panigurado po pag inikot-ikot niya yan, lalo na po pag tinikman niyo po siya, ay panigurado pong walastik po. Sarap to mga kaplora. Ayan na po, tayo po ay kumain ng napakasarap na buttered shrimp creamy pa na may mushroom. Ayan po, pag yan po ay natikman nyo po ay panigurado po ang ating mga mister ay hindi na po pupunta sa ibang kwarto. Este, kapitbahay o kumare. Ang masasabi lang niyan ay mahal na mahal kita, baby. Bigla ka naging baby, daddy honey. Lahat na maitatawag niya sa iyo, matatawag niya. Ayan na po mga kaplora, pag yan po talaga po ay nakain po natin, panigurado po ang sarap niya.